Hi guys! So for today's vlog, samahan niyo naman kami sa S&R para mag-grocery. Actually, ay sasamahan niyo kaming mag-grocery pero itong grocery ay hindi para sa amin. Para ito sa aking mga customer na pasabay at nagbibigay rin ako ng 1 to 2 weeks to pay installment. Pero yung mga 1 to 2 weeks to pay ko ay pinipili ko lang talaga yung mga kakilala ko lang talaga at yung mga regular at matagal ko ng customer. Hapon na nga rin kami nakaalis dahil kaninang umaga ay medyo maaraw kaya naman sinamantala ko at naglaba muna ako. Ngayon-ngayon lang nga ako nakalabas ng hapon dito sa labas ng aming subdivision at nagulat ako, ang dami na palang nagtitinda dito. Buti na lang kahit makulimlim ang panahon ay hindi pa rin bumubuhos ang ulan. Pagdating nga namin dito ay agad namang kumuha ng cart si Daddy at etong batang to alam na alam na niya agad kung saan siya sasakay. Sinasakay talaga namin etong bunso ko dahil every time na pumupunta kami dito ay ang dami niyang nakikita. I mean, madami siyang nakikita na pwede niyang ipabili. Pagpasok nga namin dito, ang una kong ginawa ay nag-order muna ako ng pizza para habang hinihintay ay makapasok muna kami sa loob. At eto nga ang tatlong boys ko ay napaka-behave naman talaga at mamaya niyan ay mag-add to cart na. Ang una ko nga kinuha ay etong muffins nila na every time talaga na pumupunta ako dito ay hindi pwedeng walang order na muffins. Masarap naman kasi talaga itong muffins. Ang mga anak ko ay hindi mahilig sa tinapay pero itong muffins ay gusto nila. At ayan na nga, linabas ko na ang mahiwagang listahan. Itong panganay kong anak ang katulong ko sa paghahanap dahil hindi ko pa talaga kabisado ang bawat product dito. Every week nga pala ang schedule namin sa pagpunta dito at tuwing Sabado. Pero ngayong araw nga ay Biyernes at sinamantala ko na rin habang hindi umuulan at baka bukas ay umulan pa. Mahirap na dahil may bagyo at hindi namin alam kung uulan ba bukas or hindi, lalo na at may kasama kaming mga bata. Actually, napag-isipan ko lang na gawin itong 1 to 2 weeks to pay food installment at pasabay dahil nasa bahay lang naman ako at once a week lang naman. Sa 6 na araw ay iniipon ko ang kanilang order at isahan kong kinukuha dito sa S&R. Actually guys, ay pang 3 weeks ko pa lang ito pero grabe. Simula nung unang linggo hanggang ngayon ay hindi talaga tumigil ang pagbuhos ng order. Yung una at pangalawang linggo ko nga ay hindi lang isang store ang pinupuntahan ko ay minsan dalawa or tatlo at minsan apat pa nga. Meron din kasi akong iba't ibang food installment na ino-offer katulad ng mga donuts at mga chicken buckets. Pero sa isang linggo ay isang araw lang ang pagkuha namin sabay-sabay at dun bumubuhos ang buong oras ko. Sayang din kasi ang kikitain ko at malaking bagay na iyon at makakatulong na rin para sa aming mga bills. Nagbayad na nga rin kami at kinuha na ni Daddy yung mga in-order kong pizza kanina at para makaalis na. At etong dalawang batang kasama ko nga ay tila nag-e-enjoy. Umabot na nga kami ng gabi at nakatulog na nga rin.
Nitong anak ko pero hindi pa kami tapos. Dahil meron pa akong orders na wala sa S&R, kaya naman lumipat kami dito sa may Landers.
Mabilis lang naman to dahil konti na lang naman na ang aking kukunin.
Sayang din naman kasi ang kukunin ko na orders dito at nakakahiya rin sa mga customer ko kung kulang ang kanilang mga order.
And finally nga ay natapos na kami at bago namin ipa-deliver sa mga customer ay inayos na nga muna namin.
Buti na lang talaga at hindi umulan kaya naman isa-isa na rin namin itong pinadeliver sa aming mga customer. 9 p.m. na nga rin dyan at kakatapos lang namin pero kahit ginabi kami ay sulit na sulit naman. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakatransaction namin ngayon. Yun lang. Bye!